Oh my goodness guys, first time ko rito nakita guys bumaha. Aya, bumaha guys. Oh my goodness. Ayan, ang baha dito guys sa Whampoa. Oh, ayan, abot na dito guys. Oh. Oh my gulay. Ayan siya guys, bahang baha. Ayan, oh my gulay. Ayan. Paano nangyari kaya itong bumaha? Ayan, tingnan nyo guys. Oh, grabe ang baha. Alam mo, first time na di tayo nagbaha dahil nakita ko. Oo, grabe. Oh, imagine na, balaw, hasta diri oh, ang baha.
Bukas kasi yung ano, water pump nila.
Ay, ganon.
Oo, no, amo na nga Oo, amo na Tig-agit.
Ay, sumabog ang water pump. Ay, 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 ay. Tig-agid eh, kay wala ta kabalo.
Oo, amo na gani.
Na, ara, oh, ara, hasta na diri, oh, lantawa bala, oh. Hasta na diri sa kilid sang ano, sang timpol-timpol, oh, ara na ang baha, oh, na.
Tanawa bala. Hambal siya mo, nagchismis ka naman da.
Baha, oh, ara, guys, oh, ang baha, grabe. Ala, first time gid rin ako nakakita baha, ka baha man di gali guys sa Hong Kong. Ay, di puga nga baha, ara, ho. Hindi na ako to kabakal tinapay dito sa piyak nga, ano, bakery. Oh my gosh, hinabol. Oh my God, ay, ang baha. Nabasa tiil ko. Hinabol ako ng baha, ay di pugar. Kay baskog padalagan sa ano na baha. Ay, te, bahagit. Ayan guys, grabe, sobrang baha. Ayan siya. Kaya pala guys, bumaha dito guys. Kasi guys, nasira yung pipe ng tubig doon guys. So ayan yan. Susum na lang natin guys. Ayan dyan, sira siya guys. So ayun oh, yun sa dulo guys, sirang-sira. Kaya ang lakas ng ano, imagine kunting ulan lang guys ngayon, pero ang lakas talaga guys ng baha dito sa Whampoa. Oh my gosh. Oh my gosh! Ayan, grabe. Pag naka ano guys, oh. Ayan, grabe. Ang baha, ayan. Ayan, yan, yan, yan. Oh my goodness. Ang lakas nila guys mag ano. Ayan, hindi na ako makatawid guys. Hindi na ako makabili ng tinapay sa kabila. Kasi sobrang ano, lakas ng tubig ng baha. Ayan. Wala oh. Pag mabilis pa magpatakbo guys, wala na. Talagang tatalsik na dito. Ay, ayan, dahan-dahan lang. Ayan guys, paano kaya ako makatawid? Bibili ako ng mantika. Tapos bibili pa ako dun sa Welcome. Tapos ngayon, ang lakas ng ano, ng baha. Ayoko naman dyan lumusong sa tubig. Ayan guys, kung makikita nyo, Ang baha. Oh my gosh, hanggang dito na yan guys sa ano oh. Basa na nga yung ano ko oh. Yung sapatos ko, oh my gosh. Ayun na guys, oh, ang baha. Grabe. Nakakaloka ang baha ngayon. First time kong nakita guys, may baha dito. Ayan. Ayan, baha. Sige pa, baha, baha, baha. Oh my gosh, naanod na yung mga ano, oh. Ayun, naanod na guys. Ayun na, oh, naanod na, naanod na. Ang lakas talaga guys ng ano, ng tubo dito guys na nasira. Imagine mo guys, oh. Ang tubig, hindi naman guys malakas ang ulan, pero grabe ang epekto guys. Talagang hindi makadaan dito guys yung mga ano, yung mga tao guys. Sa ano, pati ang motorista guys, talagang lubog na nga yung kotse nila, imagine. Nakakaloka. Oh my God. Pag nag, ano sila guys, oh. Yan, may mga pulis nang dumating. Malaking ano kasi guys, tubo ang ano, ang nasira dito. Ayan, oh. Malaking tubo talaga guys. Kaya kailangan talaga nito itong magawa ngayong araw na ito. Dahil pag hindi nila to guys nagawa, naku, hindi makadaan yung mga tao. Imagine mo yung sasakyan guys, oh, lubog nga oh. Doon sa kabilang area, oh, lubog sila. Gawa ng mas malalim doon guys, oh. Yun oh, hindi yun makadaan doon sa kabila.